Mga kamars, at magluluto tayo ng sihi. Ano po ating lulutuin? Ginataang sihi. Malunggay, ilalahok natin doon. At saka kabay. At ito rin po yung kinayod na niyog. Mga kamars. Ayan. Ayan, at binalian po muna ang kabay. Panglahok nga po doon sa sihi, yung ginataan. Ayan, at sinaklang na po natin yung sihi. Nilagyan na din po natin ng asin, mga kamars. Ayan. Isasahan po natin ito. Sinaklang na po natin yung sihi.
Maawa ka naman. Ang merinda namin sa maga, banana kayo, nitong hapon, eh. Binuldul.
Lalagyan din po natin ng bawang.
Daw pa yun. Aba, luto na yan, nakukulo. Sabi nagsisimula na.
Lalagay po natin yung gata.
Sinuntaran! Lambanog lang na eh! Ayaw daw niya, nilulukot ba sila tumago? Ba, mahirap, 29.
Ako'y magkakain ng nilaga.
28.
Ayan, lalagyan din po natin ng paminta.
Napakatigas ng ulo talaga. Patikmin mo. Wala maalam mag...
Po natin yung kabay.
Ay, yung mali, papay! Kanina.
Oh, nung basketballan.
Lagyan po natin ng sili.
Mali, paminsan nga iniinit nga lang.
Saka malunggay, lalagyan na din po natin mga kamars.
Ay, tama na, pag malambot.
Yung parang sa mineral, baka.
Baka yun sa lang.
Bulog daw yung bulog. Ba? Panay.
Luto na po yung ating ginataang sihi.
Ay, hindi ako na. Oh, tabla po dito.
Mga kamars, aahonin na po natin.
Pay. Pero resibo na lang pala.